Alam po ba ninyo na dito sa Ilocos Sur, mga residente dito hindi nagbabayad ng tubig kasi meron silang sariling, paano ba 'to? Poso, no? <laughs> Poso sila. At dito, itong poso na 'to, nung araw ko pa yun nakikita, hanggang ngayon meron pa rin sila nito. Tapos, actually, ano po, sa dito daw sa buong Santo Domingo to, no? Ilocos, ha? Ah, sa Cauayan pala to, ay karamihan ganito yung gamit. Ayan. So, pakita natin, ano? Ayan. Ayan. Ito po ang tinatawag nila pitcher pump. Ayan. Nung araw, marami ko nakikitang ganyan doon sa baryo. Pero sa Manila wala na ganyan eh. <laughs> Hindi ba? Ayun. So, tingnan natin. Ito si Tom, ang panganay na anak ni Pastor Norton at saka ni Sister Wing. Bumati ka muna, Tom.
Kamusta po kayong lahat?
<laughs> Ayan, siya po ay isang architecture graduating student. Ayan, magiging architect na po siya. So, malapit na yun, no? Ilang taon na lang? <laughs> Isang taon na lang at magiging architect na siya.
Isang taon na po.
Para sa mga gustong magpagawa ng bahay ba? Si Architect Tom Santiago. Yan. Ide-demonstrate ni Tom, paano ba aanuhin to? Kasi ganito to, oh. Parang ayaw naman lumabas. O sige, ide-demo ni Tom paano ba ang paggamit nito.
Una po, lalagyan po muna natin ng hose.
Yan. Kailangan merong pangsundo, ano. Yun. Kaliwete ka ba, iho?
Kanan po.
<laughs> Yung taga ano. Yun, ako mukhang umaakyat na yung tubig. Ayun. So, ganun pala yun, ano? Tingnan nyo, ang lakas ng tubig. Okay. Ngayon, ang ginawa ng kanyang papa, para hindi masyado mahirap pagdadala sa banyo, ano ginawa niya?
Yan, naglagay siya ng tubo, no? Papunta. At kapag nag-ano siya, nagbomba, yung ano, yung tubig, diretso na sa banyo. O, di ba naman? So, wala kayong binabayaran sa tubig?
Wala po.
Wala. O, di ba? <laughs> Saya naman. <laughs> So, yan po yung pitcher pump nila Tom, no? At nawa, sa atin naman sa Manila, bawal naman yan, ano? Yeah, anyway, salamat sa Lord dahil meron <laughs> ano, meron silang ganyan. Halika dito kasi madilim dyan. Oh. Yan. Ano masasabi mo, Tom? Diba, masaya bigay ng Lord sa atin yan, no? Sa inyo. Hindi na kayo kailangan magbayad. Kami malaki din binabayad namin sa tubig, eh.
Opo.
<laughs> Kaya kayo, libre! <laughs> Ah, sige, magbabay ka na.
Sige po. Bye-bye po.
God bless!
Yes po.
Thank you, Tom. Bye! Pong ano, verse sa Bible na ang Diyos ay nagbibigay din ng libreng <laughs> tubig. Ano pa sabi niya dito, no? Come, all you who are thirsty, come to the waters. Sabi niya ganon. And you have no money. <laughs> Magkakaroon kayo ng tubig. Yan po ay mababasa natin sa ano, sa Isaiah 55 verse 1. Kaya ho, napakaganda po na illustration yun, ano, yung poso na nagbibigay talaga ng libreng tubig. Ano po. At tayo po naman sa ating Panginoon, sinasabi niya na kayo na nauuhaw, lumapit kayo sa akin. At kayo ay aking bubusugin ng tubig. Yan. Praise the Lord. Amen? So, yun po, napakabuti ng Panginoon sa atin. Napakabuti ng Panginoon. Nagbibigay siya talaga ng lahat ng ating pangangailangan. At lalo na ang tubig. So, ito po si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay sayo ng buhay. God bless everyone. Bye-bye!